Nito, itong halamang gamot na ito, ito po ay nanggaling sa kabukiran, nakukuha sa kabukiran, ito po ay kinakain ng baboy. Baboy po, mga kaubayan, kaya yung mga tumutuligsa sa akin, ang dami sa notification bell ko. Ang dami sa notification ko, napakarami. Tumutuligsa sa akin, pero wala po akong pakialam. Salamat po sa mga pambabash ninyo sa akin tungkol sa mga halamang gamot. Ganun din po nung nagpalabas po ako ng tibag. Inulan po ako ng batikos sa tibag, mga kaubayan. Ngayon, naumpisan ko na naman pong magpalabas ng mga halamang gamot. Nag-uumpisa na naman po yung pagtutuligsa sa akin. Ito po, lingid sa kaalaman ng ating mga kaubayan, napakaimportante po ito. Na ito po ay kinakain ng baboy, hindi pinapansin, nakukuha sa kabukiran. Diyan sa mga taniman, ito po ang tinatawag na ngalog o alusiman. Ngalog o alusiman, mga kaubayan. Ang ginagamot ng ngalog o alusiman ay napakabisa po sa high blood yan. Napakabisa po sa diabetic yan. High blood at diabetic ang ginagamot nito. Pag ikaw po ay diabetic, buong buo ito, ilaga mo, hugasan mo, uminom ka ng isang baso araw-araw. Tutamto, papatayin niya po yung asukal mo sa loob ng katawan, at kung ikaw naman po ay high blood, yung taas ng dugo mo po ay pababain niya po yun. Parang aspirin po ito, mga kababayan. Yan po, napakagandang pang-maintenance po, kaya ko po kinuha ito. Kaya ko po kinuha ito, binunot ito at ipinalabas ko sa videos, mga kababayan, kasi inuulam ito. Uulamin ko po ito, kaya ko inuwi ito, kaya ako kumuha. Bago ako umuwi galing ng Zambales, kinuha ko po ito, mga kababayan. At ito po ay uulamin ko. Uulamin ko ngayon ito. Pero bago ko ulamin, kailangan ipakita ko, ipaliwanag ko sa ating mga kababayan ang kahalagahan nito. Napakabisa po sa diabetic at high blood ito. Kung malapot ang iyong dugo, kung malapot ang iyong dugo, ay pala, pakukuhanin niya po yan. Kasi ang daming na-stroke sa malapot na dugo. Magkaiba po yung high blood sa malapot ang dugo, mga kababayan. Yung malapot ang dugo, yan yung mga type A, AB, yung mga matataas na uring dugo po yan. Ngayon, yung mga type O, yung mga pag na high blood po yan, ito po.
Mga kaubayan, kaya wag po nating baliwalain ang kakayahan ng halamang gamot na ito na kung tawagin ay ngalog, alusiman. Nung una akong magbukas ng YouTube ko, unang-unang video ko po ito. Mga kaubayan, kaya kung inyo pong titignan yung YouTube channel ko, unang-unang mga pinalabas kong mga videos ay ito po. Itong alusiman o ngalog. Inuulam po ito, hindi po nakakalason ito sa probinsya, pinapakain sa baboy lamang po ito. Linuluto po ito at pinapakain sa baboy. Tignan po ninyo, kahit mataba yung baboy, ang ganda ng katawan niya, ang ganda ng laman niya. Hindi po siya na high blood, hindi po siya nagkakasakit. Mga kababayan, kaya sana po ay may naunawaan kayong konti sa aking ibinahagi tungkol sa halamang gamot na ito. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.